Sa isa na namang episode ng What the F Podcast, pag-uusapan natin ang nabibinbing pagcha-chacha or charter change sa ilalim ng Marcos administration. Ako si Blanche, reporter at fact-checker sa Fact-Checking Public Figures team ng VERA Files. At today,
I'm with people.
Hello?
And Ro.
Hi!
Guys, napanood niyo ba yung commercial?
Hindi ko siya napanood sa TV. I saw it on social media.
Hindi mo pa. Sige, at dahil dyan, panoorin ulit natin. Just to refresh our minds.
Pangako nila pagsulong. Pero sa pagbuo ng 1987 Constitution, na-EDSA-pwera tayo. Sa 1987 Constitution, natigil ang asenso natin. Ang pagpasok ng edukasyong dekalidad, EDSA-pwera. Ang magsasaka, EDSA-pwera. Land ownership ng foreign investors, EDSA-pwera. Panahon na para gumalaw. Itama ang hindi patas na 1987 Constitution.
Ano ba yung reaction niyo nung napanood niyo yun?
Nung una ko siya napanood kasi sa social media. So parang bigla na lang siya lumilitaw sa algorithm ko. And then my first reaction was side eye. <laughs> As in the side eye emoji. The way that commercial was produced, it's a clear propaganda. Especially with the tagline na ginamit nila na EDSA-pwera. And EDSA is parang, di ba kapag iniisip mo yung EDSA, it's very associated with a political family <laughs> or a political figure from that time. And the way rin na they are using yung mga topics, like for example, yung agriculture, and we know na it's a very significant issue sa mga Pilipino.
Actually, same. Ang napatigil ako, not only side-eye, but mas nagulat ako na bakit ngayon? Di ba parang kakagaling lang natin sa Pasko. So, bakit ito guys yung pambungad niyo sa bagong taon namin? Why now? And why in this matter or in this method?
Parang it's hard not to get suspicious kasi iisipin mo yung tatlong sektor na tinalakay nila, agrikultura, edukasyon, foreign investment. Pag tinignan natin yung agrikultura at saka edukasyon, ito ay dalawang departamento na hinahawakan ng dalawang pinakamataas na posisyon ng ating bansa. Ang dami ring tanong na parang bakit ganon, bakit ngayon? Napaka-timely kung kailan siguro months ahead nagsimula na yung diskusyon tungkol sa Cha-cha. So parang ito ba ay supplementary dun sa adhikain na yan?
Actually, maganda yung bringing up mo na point no na hawak yung agriculture ni President Bongbong Marcos. Yung isa pa, yung education na under kay VP Sara Duterte na before the year ended, Nag-face siya, no, ng katakot-takot na criticism, no? Dahil dun nga sa DepEd confidential funds. Nung sinabi mo yun, dun ko lang rin na-realize na, oo nga, no, parang hindi ba natunog na nag-e-evade ng accountability? Hindi pa ba sapat yung 125 million na hinihingi yung confidential fund para tugunan yung problema sa edukasyon or at least solve a bit of a problem there? Ba't ang dami nyo pang hinihingi sa amin? Pero interesting rin yung point na sinabi mo na before pa mag-end yung year, eh nagpapauna na, no, ng comments on Cha-cha or parang narratives on Cha-cha yung mga politicians na nakikita natin on social media. Kayo ba? Ano ba yung narratives on Cha-cha na nakita niyo?
Sa akin yung pinaka-striking is the fact na lahat ng problema na kanilang pinakita ay biniblame nila solely sa konstitusyon.
2 years.
Magto 2 years na sila, wala ba silang naigawa upang iahon yung Pilipino sa mga sektor na to? So, bakit natin isisisi sa iisang bagay? Napaka-komplikado at napakalawak ng usapan. Parang naiwanan natin yung issue na political dynasty na napakalakas dito sa Pilipinas.
For the past weeks, yung sa People's Initiatives talaga yung lumalabas sa algorithm ko sa social media. Kasi I've seen a lot of posts or tweets na may nagpapasign na raw nito. We are asking signatures from people, from the public, to change the Constitution. But the question is, naiintindihan ba nila ano yung mababago sa Constitution? Hindi natin nag-gauge kung naiintindihan ba talaga nila kung ano yung pinipirmahan nila.
According to reports, ang dinadahilan nila kung bakit magkakaroon ng review ng economic provisions ng Constitution ay para ma-invite yung mga foreign investors here and to make their investments or pledges viable dito sa bansa.
Parang yung ito ang Cha-cha, it's becoming parang a political move nga from the people <laughs> in power. The elephant in the room, yung unity, contradicting yung kanilang stance on Cha-cha. There's that one position na mag-push and there's another na kumokontra. So, kaya nga parang very worried din ako sa kung sino ba yung magbe-benefit din sa Cha-cha.
All the more na it becomes so suspicious na was it all concerted? Magkaroon ng makapag-collect ng maraming pledges from foreign investors para lang masabi na nakuha tayo ng maraming pledges. However, may mga prohibitions tayo because of the Constitution. And then suddenly, nagkaroon na, nag-start na ng talk ng charter change. And then we have this commercial nung nagbabago na yung tono ng Congress at ng Senate. Biglang nagkaroon na ng People's Initiative issue wherein may mga ayuda daw at binibigyan daw ng pera para pumirma.
Parang feeling ko tuloy, I'm playing a game I don't want to participate in. Parang gusto ko lang po mabuhay ng mapayapa, worrying about the things I should worry about and not playing the game of politicians that at the end of the day, may questionable concern.
Ano ba talaga ang gusto nilang baguhin pag natuloy ang chachang ito? Ano ba ang magiging epekto nito sa atin? Abangan ang talakayan niyan sa susunod na episode ng What the F Podcast.
Dito sa What the F Podcast, walang murahan, usapang facts lang. Pakinggan kami sa YouTube, Spotify, Google Podcast at Apple Podcast.